Hello guys, patungo na po kami sa pabahay namin. So may dala kaming mga pagkain. So may salo-salo kami ngayon. So kasama din namin ang pamilya namin ngayon nandyan sa likod. Yan po, dumating na po kami dito. Shout out Ate Nida. Ate Nida, kasama namin ang buong pamilya namin ngayon dito. Yan po, ay nag-order din si Bro Tata ng ice cream. Ang asawa ni Ate Mylene tumulong din sa paghakot. Ang misis namin, mga anak namin, yan tumulong. Kasama din namin si Gisa ngayon. Yan si Gisa walang pasok. Yan may mga tumulong sa paghakot ng puso. Yung hanging rice po yung kanin namin ngayon. Yan po ang litson. Yan po ay binuhat na po nila. Ang laki po ng litson na na-order namin.
May babag.
Yan po ang laki. Sabi ng nag-ikot nito, nahirapan daw sila dahil sobrang laki. Yan po ang mga anak din namin na mga dalaga. Sila po ang naglagay ng balon, nagkabit ng ribbon.
Kasi mag ribbon cutting mamaya. Mamaya to, maraming tao to mamaya. Dumalo din dito ang may-ari ng lupa. Sila si Konsehal Julito Almonasin at sa kanyang misis punta din dito. Parang behind the scenes lang tong video natin, guys. Mapanood po ito ang buong video talaga sa Bro Tata OC Vlogs. Yan ang misis namin, misis ni Bro Tata, Misis ko.
Daming langaw dito.
Sila po ang nag-ano po ngayon, nag-assist, nag-hiwa ng mga puso. Yan po, binuksan muna ni Bro Tata yung litson. Tiningnan namin yan, natanggal yung balat dahil sa laki. Sa pag-ikot siguro to. Yan po ay takpan muna ni Bro Tata kasi mag-ribbon cutting pa. Mayroon pang ibigay si Bro Tata na mga surprises. So abangan mamaya. Yan, mayroon kaming mga ulam. Kanina nakadaan kami sa pakwan. Nakadaan kami ng pakwan kanina. So yan ang sarap ng pakwan. Puso yung kanin namin. Mayroon kaming iba pang mga ulam. Yan po, sabi ko parang behind the scenes lang to. Yan o, panoorin po natin.
Saba.
Pamilya ni Maylin. Tapos na ba ng mga gamit?
Ay, saba.
Ay, saba. Kay makapil tag vlog ni ate oh.
<laughs>
Gwapa kay ka diri. Na gwapa ko na kay sa ate.
Kausapin muna natin sila si Maylin. So Maylin, ngayon po ang araw na tumubo ng bahay sa inyo. So, na pumayag po sila na magpili kayo ng bahay dito. Siyempre. At pangalawa, ating sponsor, ating Linda, at Miss Chris. At ano po ang masasabi ninyo, Maylin, sa araw na ito, sa ating salo-salo, sa pagnuto natin?
Salamat jud kaayo sa Ginoo nga kanang naa ni ron sa atubangan tanan niya. Salamat po ko ni Ate Nida nga kanang iya mong gitagaan kanang balay ug kanang gamit nga daghan nga kaning mga pagkaon na diri ron sa among palibot. Salamat jud kaayo nimo, Ate Nida, ug ninyo, Kuya Tata, Kuya Rene OC, salamat kaayo sa tanan niya. Salamat pud sa kaning tag-iya sa yuta nga te yain yung gipapuyo diri. Salamat jud kaayo. Salamat.
Nila ni Ma'am, nila ni Sir Julito Almonasin and ni Ma'am Milda Almonasin, no? So magpasalamat kita sa ilaha. At labos tanan magpasalamat sa Ginoo, no? Kay di, tungod niya nata karon diri.
Daghan salamat kanila nga ninyo sila Bro Tata Rene OC. Hindi tungod ninyo di namin kinapakay pud kanang igsuon niya tag-iya pud yuta. Nay tay, salamat kayo tay nga gipatukod ninyo balay diri. Nya daghang salamat sa mga nag-attend diri karon. Salamat nga mo rin. Salamat kayo.
Amo nang ito na sa inyong balay ha. So, daghan kita witness dire.
Bago pa ang lahat, bro, pwede na to makasulti ang tag-iya.
Oh.
Pasalamat ta. Kinsay tag-iya? Tag-iya sa yuta. Nawala dire. Dali ta.
Ikaw na lang istorya mo.
Ah, si na Imelda. Ah, nara si kuan na.
Sir, Sir Julito no, Almonasin. Oh sir, pwede ba maistorya ka namo kadali sir?
Oh, si konsehal. Alis mare, pwede ra makasulti mga kadiyot.
Ay.
<laughs> Oo. Si konsehal no?
Oh,
Konsehal
Ah, yeah.
Konsehal Julito Almonasin sa
Jolito.
Ano?
Ato ba ano?
Ato ba?
San Tabuelan. Oh sir, daghan jud kayong salamat sir ha nga imo silang gitugutan nga motukod og balay diri.
Ah, oo, okay.
<laughs>
Kani ato ang pagtao, lipay ba ko natabangan ni sila kay na isa lagi ko na kayo ya. Kamo ang amo ang tabang sa barangay, ginagmay ra kayo para la ayuda ayuda lang pag ginagmay ba.
Oo.
Sige sama sa lagi makita ba.
Salamat sir ha.
Salamat kayo. Salamat kay konsehal ha kay.
Lipay kita ako mga sakop re natabangan yun kay
Oo.
wala makaya pa nato, makaya pa namo yun.
Oo.
Kami mo kuan yun pero naitabang namo dugay pa maabot. <laughs>
<laughs> Salamat lang sa Ginoo pod kay kami instrumento ra sad mi.
Ah, sige. Ah, salamat mo to.
Oo. Salamat ta sa sponsor po namo si Ate Nida sa Atin's Grace. Maraming salamat po sa inyo.
Sige.
Salamat kayo konsehal ha. Julito Almonasin. Sa dili pa nato sa dili pa ta magkating ribbon no, ato sa ning isod ang ilahang grasya.
Oh, naamoy kuan.
Tay groceries.
Groceries og bugas ha. Napa itlog.
Bugas, dugay na hurot ang bugas to.
Bugas.
Bugas.
Ako day naka day.
Kaya ato nakita sa video sa kuan sa kuan niya. Abot tabangan ba.
Itlog mo dito gamay may line. Dito dapit.
Oh, ang cash ko niya. At saka bukod pa sa ating groceries bigas no. Meron din tayong cash na ibigay sa kanila po. Pansimula, di ba? Ang sabi mo, Mylene, na gusto mong magkaroon ng munting tindahan. Bigyan kita ng ano ha, cash. So maraming salamat po sa lahat, Ate Nida, sa ating Grace, sa pabahay, sa mga gamit, at saka sa ating salo-salo ngayon. Mylene, sa ating.
1,000,
2,000.
3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Pakpak mo, pakpak. Sunod.
So Mylene, ingatan pa ninyo yung bahay niyo para mo donar sa pila ka tuig, no? Kay light materials na ninyo. Sige, subi na.
Sige, maghihap ta, tulo, sibog-sibog mo gamay. Maghihap ta og katulo. Dahil kung katulo imo dahil ikat ha. Sige. Sige, 1, 2, 3. Sige, ako.
Maraming salamat po.
No. Ay.
Isdog mo dire. Isdog. Lord, salamat sa mga blessings nga naabot kanamo, labi na sa atoang beneficiary karon si Ate Mylene ug iyang pamilya. Salamat good Lord sa imuhang mga grasya nga gibubo namo, nga amo pong gi-share nila. Salamat kayo sa among sponsor nga walay puas nga pag-ayuda sa amoa. Hinaot Lord, tagaan mo pa kami og dugang kusog, protection, guidance para sa among lihok sa amuang gimbuhaton kada adlaw. So karon Lord, salamat sa among mga pagkaon nga amoang salo-saluhan karon agi og selebrasyon sa pag-turnover namo sa amoang bag-ong nahimong balay para nila ni Ate Mylene. Salamat kayo sa sponsor og sa mga nintabang namo sa among mga panday. Salamat kayo sa inyo ha. Og salamat sa ni karon. So atoang pagkaon karon atong salo-saluhan. Salamat sa Ginoo.
Uy, imong lolo. Patay nimo ba? Ay, sorry. Try lang yun. Tao.
Video ta dari.
Salamat kayo sa mga kuan ha, sa grasya ba. Busog gid taon mi.
Soy. Salamat kay sponsor.
Sa sponsor to si Ma'am Nida, no? Sa Atins de. Thank you, ma'am.
Uy, imong lulo. Patay mo ba?
Ma ba ako kuan ba di. Oh, nanay lang ha.
Sponsored by. Nagreklamo.
Ay, tulo day Jack.
Mga on.
Anda.
Ang tuyo-tuyo. Tingog ra niya. Busog na ko tayo. Tanaw ko kaon ka sa litson.
Oh, kintay mo nga.
Ayaw pa ta kaglabay niyo kay ang langaw.
Salamat kay og dako sa nag-sponsor ni nga kay Ma'am Nida og sa mga pagkaon na imong gihatag namo. Dako daghan jud kay salamat ug more blessings.
Daghan ay salamat, Ate Nida. So kay mi.
<laughs>
Salamat, Ate Nida.
Salamat, Ate Nida. Thank you.
Maraming salamat, Ate Nida.
Salamat, Ate Nida.
Salamat, Ate Nida.
Maraming salamat, Ate Nida.
Salamat kayo sa grasya nga among nadawat.
Salamat tayo sa grasya among nadawa. Salamat kay Ate Nida. Sa layo man ko nagtrabaho, di na ako magbalaka kay safety na kayo akong pamilya na nami bagong balay.
Salamat kayo, Ate Nida.
Maraming salamat, Ate Nida.